So hi guys, what's up? So bagong umaga, bagong video na naman para sa inyo. So ngayon guys, habagat season pa rin. Ito, tignan nyo. Ito. Yan. So, habagat pa rin. Hindi pa rin makapagpapalaot dahil sa hangin habagat. Right to the point, yan yung person nyo guys, gutom na. Yan oh, gutom na. Dito sa amin guys, pag nagugutom kami walang makain, alam nyo anong gagawin namin? Ito lang yun. Matutulog lang kami. Para malipas gutom, palipas gutom, kumbaga. Kaya matutulog tayo. Dahil wala naman tayong, ano, wala tayong palaot. So, tulog lang tayo. Right? So, direct to the point, pagtulog natin, siyempre, di mawawalang mananaginip ka. Ito.
Lami sa baligya kay
Yan. Alright. Napakagandang panaginip guys.
kuan man na sa ang atong tingana ginhawaan ba nga wa kay permanent sama sini ba ako magtakay kita nag-ihaw baho magmana
Kung nakikita nyo, napakasarap ng pagkain. Dahil yun nga, dahil sa gutom, yung isip mo, ang laman ng
Nalitson, natago na.
Inilitsyo ko may
isip mo ay pagkain. Hindi mo lang namalayan, nakatulog ka na pala.
Ya,
Yan, yung mga bumungad sa atin. So yan, tingnan nyo ito guys, hanggang matapos ang video.
Pangatag na silang pinggan.
Oh, pinggan, pinggan.
Palaban na ito na ito na.
Magtungok ka naman nun.
Ha? Motor kayo, ang tungok. Abi niya, kadto. Magtungok gyapon.
Part, part.
Tiga diri pan si Kalando kay condition. Tao na lang kami dito kanina na ito. Ito pamunding nila dito. Pamunding kami
Ay, ito, tugda.
May kapurisya lang. Hindi nga po yan.
So yun, di ba? Parang totoo lang. Pero nananaginip lang yung gutom. Itinulog lang. <laughs> Ang sarap ng kain. Pero panaginip lang pala. Para hindi makapaniwala. So minsan mangyayari yan sa totoong buhay guys. Pero sa totoo lang, birthday ng anak ng pinsan ko guys. Kaya may kain. So thank you for watching. See you in the next video. May God bless you. And thank you for subscribe and follow my video. God bless.